What's up mga KULAITIM and welcome to my YouTube channel. Opo, nakikita niyo yan? Mamamasada tayo ng tricycle. Tricycle driver for a day. Punta tayo sa pilahan. Let's go! Ayun mga KULAITIM, pagdating ko dito sa pilahan, pangatlo pa nga ako. Kasi dapat talaga mabilis kang bumalik dito sa pilahan para first ka kagad. So hintay lang tayo ng pasahero, hintayin natin kung magiging panguna na tayo. Doon pa lang ay magiging chance natin para makatakbo tayo. So hintay lang tayo dito. Pakita ko lang sa inyo kung paano yung mga ginagawa namin dito sa pilahan habang naghihintay ng pasahero. So ayan, minsan nakahiga, may mga nagse-cellphone. Ako, nag-video lang muna tayo dito. Yung location nito dito sa may ano, sa may tapat ng Brilliant, sa may kanto. Ayan, higa-higa lang muna habang wala pang pasahero. Yan, pang una na ako dyan. Hintay na lang tayo ng pasahero ang darating para makatakbo na tayo. Yan lang mga KULAITIM. Let's go! Ayun, umuwi na muna tayo sa bahay. Kakain muna tayo ng tanghalian. Naka... Nakuha na ako ng pang-ulam namin. Tapos may may pang merienda din. Mamayang hapon na ulit siguro ako lalabas. At grabe, sobrang init. Naninibago ako pa mamasada. Pero andun pa rin yung ano, mga kasamahan ko dati, kung ano yung sistema, yung pilahan, ganun pa rin. Update na lang mamaya ulit. What's up? Magbibilang lang tayo ng kinita natin simula umaga hanggang ngayong tanghali. Ah, Yan na yung kinita ko ngayon. Bale, one hundred fifty at saka may barya. one, one seventy. Plus nakabili na ako ng ulam at saka pang merienda namin mamaya. So, hindi na masama kaysa tumunganga. Shoutout ko lang yung mga kasama ko. Ah, sa Pawatoda, maraming maraming salamat sa inyo kasi kahit matagal na akong di nakapamasada, is welcome na welcome pa rin ako. Kay Halakhak, kay Rem, mga kasama ko dun sa Watoda. Maraming maraming salamat sa inyo. Babalik pa rin ako dyan, mamasada pa ako. Ayun mga kalaitim, ah, garahe na ako. Sobrang hirap pa rin mamasada kasi alam mo yung nakapila ka pero hindi mo alam kung may darating na pasahero. Yun yung mahirap eh. Ah, kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, and subscribe, and hit the notification bell for more video. Thank you.